Wow!
Papeps Vlog, dala ay impormasyon.
Galing mo mag-motivation. Motivation, motivate.
Sa bawat tanong, lahat may tugon.
Ayun na nga mga kasama. Oh, ayan, oh, magaling daw tayo mag-motivate.
Papeps Vlog, sa Tama mga kasama, kung hatid ay damdamin ay aliwin.
Hi, hello, good afternoon, sir. Thank you very much for sharing this video. And thank you.
Good day po sa inyo once again. Uh, Ken J is here, Papeps Vlog. Pape, Papeps Vlog, sorry. Ayan. Welcome to my channel, guys. Ayan, welcome, welcome. O guys, ano naman po ang tatalakayin natin ngayon? Siyempre, about pa rin po sa TikTok. O, di ba? Marami po kasing nagtatanong, ano po ba ang ginagawa sa pagla-live sa TikTok? Ano po ba ginagawa sa live ko para dumami yung followers? Hmm. Ano po ang dapat gawin? Ito po, ituturo ko po sa inyo kung paano po ang gagawin sa ating live, okay? Hmm. Una po guys, ayan, ayan, pumasok kayo dyan sa live ko. Unang gagawin nyo dyan, mag-attendance o heart me. Pumunta po kayo dyan sa may taas, ayun yung kulay orange na sa taas. At ayan po, pindutin nyo lang yung send para po makapag-send kayo kung meron kayong extra coin. Okay? Yun lang po yung gagawin. Pwede rin po sa gift, makikita rin nyo po sa gift yung ating, uh, yung ating uh, kuan. Oo, yung heart me. Tapos nakikita nyo, kung napapansin nyo guys, meron akong nasa panel. Ayan yung mga nasa panel na yan. Kapag meron kayong nakitang plus sign sa gilid po ng kanilang pangalan, plus sign, halimbawa, Peps Apa, may plus sign, Peps ano, may plus sign. Pindutin nyo po yun para po ma-follow sila, ma-follow back kayo. At yung pagtatap-tap ng screen, itap-tap nyo lang yung screen guys, para po umangat yung likes. At mag-share kayo ng live, pipindutin nyo lang po ng madiin yung, yung screen, pipindutin nyo lang ng madiin, may makikita na po kayong repost. Didiinan nyo lang po uli. At send, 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 send. Yan lang po ang ginagawa dyan sa ating live. At ayan guys, yung goal, yung nasa taas. Ayan, nakikita yung nasa taas na yon. Goal. Kung gusto nyo po mabigyan si host ng appreciation, ayan, pindutin nyo po yung goal na yan para makita nyo po kung ano po yung uh, pwedeng ibigay kay Kuya Ken J. Actually, kahit naman ano pwede. Pero yung goal niya, yun po yung importante. Kasi yun po kasi yung daily mission. Yeah, may daily mission din po kasi sa TikTok. Kapag nare-reach mo yun, mas more engagement ang makukuha ninyo. Kaya po, once again, kung gusto niyo po maging updated po kayo sa aking uh, uh, sa aking videos dito sa may uh, YouTube, uh, ayan, mag-subscribe na po kayo dyan guys at uh, hit niyo na rin po yung notification bell para lagi po kayong updated. Uh, once again po guys, Kuya Ken J is here, Papeps Vlog Channel. Kita-kits po tayo guys ha. Mag-comment lang po kayo sa comment section kung taga saan po kayo at kung ano po yung gustong tanungin kay Kuya Ken J. Thank you so much po guys and God bless you all.